Sa isang madilim na gabi, nagpasya si Kuya Jobert na maglakbay sa kagubatan. Hindi niya alam kung bakit, ngunit may isang pakiramdam na humihikayat sa kanya na pumunta doon. Habang naglalakad si Kuya Jobert, napansin niya ang mga puno na tila nagbabago ng anyo sa ilalim ng buwan. Bigla may isang pulang bolang apoy na lumitaw sa langit at ang kagubatan ay naging mas madilim pa. Si Jobert ay nagpatuloy sa paglalakad, ngunit napansin niya na may mga paa na naglalakad kasabay niya, ngunit wala siyang nakikitang tao. Bigla, may isang boses na narinig ni Kuya Jobert. "Kuya, may pagkain ka ba dyan at ako'y gutom na gutom?" Ang tanong. Si Jobert ay natawa, ngunit bigla siyang napahinto ng isang malakas na sigaw ng babae. Nang tumingin siya sa likuran, nakita niya ang isang halimaw na babae may mga mata na mapupula sa ilalim ng pulang buwan. Si Kuya Jobert ay tumakbo, ngunit ang kagubatan ay tila nagbabago ng anyo at hindi niya alam kung saan siya pupunta. Sa huli, nawala siya sa kagubatan at hindi na siya nakita muli. Tanging ang kanya huling sigaw na lang ang narinig.
Kung gusto nyo ng mga kwentong kababalaghan, please subscribe, follow, like and share. Salamat.